Duterte! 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 Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte! Inday Sara Duterte!
Babae na nagulo nung linggo! Sila kasama! Hindi, kasama yan ang babae na nung linggo nung naggulo. Kaming dalawa nakalive doon.
Spy na, spy na. Merong spy, merong spy.
Hoy, alam na alam na security ah!
Oh, sorry.
Tignan natin ito guys kasi spy daw. Spy daw ang babaeng ito.
Hala! Nandito ka pala! Sir, sir, sir! Hala! Nandito ka pala! Spy, spy, spy! Spy, spy, spy! Spy, spy, spy! Spy, spy, spy! Ba't ka ganyan, day? Uy! Uy, nahihiya, day!
Magpahirap po ulit yung practice na. Kasama na tayo mga vlogger, ha?
Bakit ka nakaganyan? Sa video.
Dapat nagpaliwanag ka.
Saan, saan, saan?
Nagpaliwanag ka.
Guys, may nahuli, may nahuli. Hindi yung vlogger, oh. Sige, sige. Saan, saan, saan?
Bilisan mo, sarap, sarap.
Sundin natin.
Para makita yung mukha niya.
Sige na, sige na.
Ay, dadalhin niya, dadalhin, dadalhin.
Yan, yan ba daw?
Ha?
Nakaraan.
Patingin mo na lang mukha.
Yan, yan, yan. Yan ang
Yun, yun yung spy. Nanggugulo pala.
Lapit ka, sir ko.
Kung totoo ba itong ng spy itong babaeng ito?
Asa ka sa Davao, ate?
Sa ano natin? Kaya nga ako nandito, magkasama eh. Ang babae na yun, magulo talaga yun, nakaupo lang kami doon. Eh, nahiya na kasi ako dahil ang dami kong kamag-anak.
Excuse me, excuse me.
Nahiya na kasi ako. Ano ako, Duterte ako. Taga Davao ako, Diyos ko naman. Kaya nga, kaya nga ako nung nakipilit na ako pumunta no, anong oras na? Eh kasi nga nahiya na nga ako kasi kasi makita ako ng kamag-anak ko, huwag naman kayong ganyan.
Dapat nagpaliwanag po kayo.
Mga makalma ko sa ano, may sabihin, Diyos ko, hindi ako masamang tao, kahit i-record nyo lang si...
Ate, bakit ka daw kayo namimicture sa amin?
Sige po, ate.
Ha? Kasi,
Bakit daw kayo namimicture sa amin ng mga vlogger?
wala, ewan ko, hindi ko ako, ewan ko saan yun, hindi ko naalala.
Hindi mo naalala? Eh, ngayon lang, ngayon lang eh.
Ah.
Hindi na po nangyari.
Hindi,
Bakit ka?
Oy, daanan, daanan.
nagpipicture talaga yun.
Dandanan, guys, dandanan, huwag niyong harangan.
Oy, daanan, daanan. Daanan, daanan.
Hindi, nagpipicture talaga.
Daanan nyo yung man, man, para hindi tayo makabala.
Nagpipicture talaga kasi YouTuber talaga ako, kaya Jema T V Vlog.
Oh, anong YouTube mo daw? Pwede po makita.
Oh, sige.
Di ba te, sabi mo kanina si Puentes ka?
Ha?
Puentes yung sa TikTok mo?
Wala akong TikTok.
Ano?
Hindi, pinalo kita sa TikTok, te.
Wala akong TikTok.
Hindi, pinalo kita sa TikTok. Nandun ka, di ba, kanina, kanina sa gilid?
Patingin, idol, patingin.
Pero pinalo kita, te.
Pakita ko yan, pakita.
Tinanong ko ang pangalan mo, sabi mo, Rose Puentes, three five eight.
Sige, ito lang, ate, ate.
Ikaw yun, te.
Ah, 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 ah.
Hindi naman kami, hindi naman kami
Ikaw yun.
Yes.
mananakit.
Yes po.
Walang problema lang.
Ikaw yun, te. Pinalo pa kita.
Ang sa amin lang, ah, i-clarify natin lahat, ha.
Oh,
Yes po.
I- I-clarify
Okay.
i-clarify na.
natin lahat.
Yung babae na yun,
Ikaw ba po yung ah, kasamahan ng babae ng gugulo?
Okay.
hindi po, hindi ko kilala yun. Alas sais ako dumating. Kasi nga may rally daw dito, maaga ako ngayon.
Ah.
Yung babae na, nakaupo na yun. Nung nakaupo na rin kami doon.
Ah, ito, isang ano lang.
Oh.
Anong supporter ka? Supporter ka ni
Si Duterte talaga, Davao ako eh. Mati ako eh.
Ah.
Vlogger daw siya, Kuya Don eh.
Ha?
Vlogger daw siya eh.
Vlogger ako, kaya ako nag-ano-ano niya. Kasi vlogger ako, yung upload ko.
Because they are question, ate ha, pasensya ka na ha.
Ano pa, ano pangalan?
They are questioning kasi naka-hoodie ka raw.
Hindi kasi talagang gano'n ako.
Na.
Kasi bago lang ako nagtina. <laughs>
Sige, this is your time para ipaliwanag mo yung sarili mo.
Yes.
Oh, huwag niyo naman ipalabas yan.
Sige. Ayan.
Makakahiya naman dun sa mga ano ko.
Oo nga eh.
Yes, hindi po, te, hindi po.
Sige, ipaliwanag mo kasi
Pangalan ng vlog mo, pangalan ng vlog mo.
Jema T V Vlog, ako.
merong mga may, merong mga mga vloggers doon na nakakilala sa iyo.
Hindi, hindi ibig sabihin, huwag niyo na ipalabas doon kasi nakakahiya naman ako.
Oo.
Patingin ng vlog, ate, patingin ng
Hindi,
O, sige ito.
vlog.
te, te.
Jema T V Vlog, i-ano mo dyan?
Wag, wag tayo mahiya kung wala tayong ginagawang mali.
Jema T V Vlog.
Oo, tama, tama. Wala.
Hindi.
O, wag, hindi tayo dapat maikahiya.
Kaya nga, Jema T V Vlog, ikuan mo ko.
Sige, te, pakita mo na lang po. Relax, relax, relax lang po kayo, ate.
Ay, wala akong load doon.
Huwag kayong magpaano.
Kaya nga nagulat, kasi nagulat ako doon eh.
Maba, mababait po lahat ng
Yung sa TikTok,
Kaya nga eh,
vlogger dito. Opo.
ate.
alas otso na nga ako, sabi ko, diretso pa ako doon.
Sige, this is your time ate para makapaliwanag ka po para ipag ano
Eh, hindi, wag niyo na
Kasi te,
ipag
ipalabas doon sa mga ano.
hindi, na, hindi namin ma-sure, te, kasi marami kami dito, iba
sarili mo. Ipagtanggol mo yung sarili mo.
Jema T V Vlog,
naka-live pa.
Patingin muna ng vlog para matapos na.
wala kasi akong load. Wala akong load.
Ako mayroon.
Hindi, te, wala kang load. Tapos kanina nagbibideo po kayo.
Nag-video nga, hindi yun, hindi yun ano, live.
Pero ang pangalan mo sa TikTok ay, ah, kanina, pinalo kita.
Jema T V Vlog ako.
Ang pangalan mo, Rose Fuentes three eight five.
Wala akong
Hindi, te, pinalo kita.
Ano yung
Ate, ano po pangalan
Pinalo
Sabi mo kanina wala kang TikTok, tapos ngayon TikTok na naman.
Hindi, wala po ate. Ito po yung ano.
Pinalo ko to kanina eh.
Hindi ka sabi lang kanina wala siyang TikTok.
Kasi may Ano ba yan?
Tapos sinabi niya ngayon may TikTok.
Wala po, wala po ate, wala po.
Nagpumahak ako mamasahe para makisama dito. Parang hinabol-habol lang ako, parang mag-criminal ako dyan.
Wag po kayo. Hindi, hindi po.
Ako tuloy.
Sino kakilala niyo dyan, te?
Kasi nga po, may mga nangyari po kasi hindi ka nais sa mga nakaraan.
Sino kakilala niyo dyan?
Wala, nakakilala lang din kami dyan nung, nung isa. Tapos,
Te, kasi kung vlogger, si this vlogger ka, te, makikilala ka namin, te.
hindi, bago-bago lang naman ako sa vlogger.
Kasi okay lang naman. Hindi naman usapan to ng ano.
Kasi mayroon, mayroon nakakita sa'yo sinabi na kasama ka daw ng babaeng ng gulo dyan noon.
Yun nga, alas sais nga kami dumating, naintindihan. Paliwanag ko.
Ate, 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 tuloy na.
Alas sais ako dumating.
Yung mga babae na
Oh, dito guys, may
Wala akong kakilala dyan.
Patingin na
Nakilala daw kayo, nakasama kayo sa gulo.
Jema T V Vlog.
Ano nga po, i-search mo po.
Eh kasi tinanong pa ako.
Oh, sorry, wait lang. Eh, check natin para hindi naman natin iano si ate kasi.
Ano ba yan?
Hindi po ate.
Namamasahe nga ako dito.
Opo, opo, ano. Kung ikaw po'y kasama po namin, mas maraming salamat po.
Nahiya, nahiya na tuloy ako sa mga
Huwag po kayong mahiya. Kasi normal lang po yan.
Para bang ako, ako na tuloy ang kriminal.
Ay, hindi po, wala po naman po, te. Eh,
Ako kung wala kang ginagawa, te, di mo kailangan mahiya.
Oh, tingnan mo yung vlog ko, puro Duterte yan.
Oh, wait lang, wait lang, hindi. Relax lang po kayo. Ito po yung ano.
Kaya nga dito ako sabi ko, saan ba sila mag-rally kasi mag-vlog ako. Wala naman ako house makilala dyan, basta mag-vlog lang din ako. Tsaka bago lang ako sa twenty-five thousand pa lang yung, ah, twenty-eight thousand pa lang nga yung subscribers ko dyan eh.
It's a good thing ate na
twenty-five thousand, malaki na kayo.
Ha? Kaya nga, kaya nga, kahit saan yung rally ko, saan mag-rally ngayon? O doon din ako kahit wala akong kakilala.
Uh, so meaning to say, yung sinabi po ni J M, si J M yung nakakilala sa kanya.
Oo.
So mali pala yung sinabi ni J M.
Wala akong kakilala doon, nakaupo lang talaga ako. Kasi nakisama, di ba sabi last, ano, one time, big time?
Ah, okay. Sige, sige.
First, unang-una ko talagang sumali noon, sabi, sasali ako, sabi ko. Tapos nakaupo na yung babae doon.
Kasi kung totoo po na D D S vlogger ka po, you are welcome to us.
Oo.
Di ba?
Talaga naman.
Welcome!
Yes, yes, yes.
Yes, yes.
Yes. Mga ano ko dyan.
Sige, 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 sige.
Kung confirm kang D D S
Ba- bago lang kasi din.
Confirm, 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 confirm.
vlogger, tara na, pumunta ka na rito, balik ka rito.
Maraming salamat, ate.
Oo.
Tapos ano ba yung, ano ba yung sabi na TikTok?
Welcome to the D S Vloggers.
Wala po akong TikTok.
Hindi ko lang alam.
Hindi, si, te, tinanong kita kanina eh. Anong pangalan mo sa TikTok?
Kanina?
Ayan, guys.
Kanina. Ang, ang sabi mo,
Inanervyos na dong. Siguro una nang nasagot, puro nauuna siguro ka na nervyos na ako, pinaghabol nyo na ako.
D D S Vlogger. It's okay, it's okay.
okay lang te, huwag po kayong magkano.
Walang, ano, walang, walang ano, guys.
Tingnan mo yung ano ko dyan, puro, puro Duterte dyan.
Balik tayo doon, balik tayo doon.
Kaya lang naman ako na ganyan-ganyan kasi
Tara, tara.
Oo, ate.
Balik
i-upload ko.
Te, huwag kang
tayo doon, balik tayo doon.
So, ate, ah, okay, ganito po.
matakot. Nasa likod mo kami.
Oh.
Huwag kang matakot.
Ah, pasensya ka na po, no, kung medyo siguro.
So, wag nyo naman ipalabas yan kasi wag nyo naman ipala wag nyo naman ipalabas yan.
Oh, sige. Balik ka rito, te. Balik ka, balik ka para ano.
Nahiya ako sa nahiya, nahiya ako sa mga kamag-anak nyo.
Balik ka, balik ka, balik ka.
Oo. Medyo, oo.
Okay, napagkamalan lang si ate, ha.
Welcome, welcome, welcome. Ate, mayroon Ayan, mga kababayan.
Huwag na kayo magtatangka pupunta pa rito mga bibigyan
Ate, ate, ganito po kasi bakit po nangyari doon. Relax lang po kayo. Ito po ay, uh, hindi po ito ano, sabi po kasi radyo ninyo, wala po. May nag, ano po kasi na parang siguro nasa
Nandito, nandito ka ba nung ng ano?
Pero ngayon ko na siya nakita.
May nanggulo dyan noon, kaya pinaalis ng mga pulis.
Wala, nagsesa yung babae.
Ah, nandiyan ka noon.
Nandiyan ako.
Ano bang kwento noon? Anong kwento noon?
Sige, dito
Paliwanag mo kay J M. Nag-usap kayo ni J M. Kasi si J M yung ano eh.
Oo, nandun sila sa harap.
Oo.
Mamangga eh.
Ay, hindi mo kakilala.